Sabi ng mga basher natin dyan, tagal ko na daw dito sa Canada, wala pa daw akong bahay, wala akong magarang sasakyan, at kung ano-ano pa, wala akong magandang trabaho. Naghihirap daw ba ako dito sa Canada? Ano ba definition ng tao sa salitang mahirap? Ang alam ko kasi, pagka kumakain ka ng tatlong beses sa isang araw, kapag ka nakakabili ka ng masusuot mo, may sasakyan ka, kahit na bulok pa siya o lumang modelo pa siya, basta na gumagana pa siya, kung meron ka matitirhan, kahit hindi sa'yo, kahit inuupahan mo lang. Para sa akin, definition na yun ng magandang pamumuhay eh. Hindi naman kailangan maging marangya ang buhay ng isang tao para masabing mayaman, di ba? Meron nga dyan sa Pilipinas, nakatira sa bukid, magsasaka, kumpleto ang pamilya, masaya sila, mayaman na sila, di ba? Ang definition ng mayaman, nasa tao. Nasa tao yan. Kung masaya ka sa ginagawa mo, kung sa tingin mo kumpleto ka, kontento ka, kung anong meron ka, masaya ka, yun, mayaman yun. Yun ang definition ng mayaman. Hindi masama yung mangarap tayo, pero hindi rin masama na maging kontento rin tayo sa kung anong meron tayo at magpasalamat tayo kahit na maliliit na bagay lang meron tayo. Yun ang pinaka-importante sa lahat. At maging masaya tayo sa buhay ng iba, maging masaya tayo, ma-inspire tayo kung merong mga narating sila, kung yumaman man sila. Pero lagi yung tatandaan, ang kayamanan nasa, nasa tao yan. At kung masaya ka sa buhay mo, kung wala ka nasasagasang isang tao, kung wala kang tinatapakang isang tao, wala kang ginagamit na isang tao, isang kayamanan yon ng pagkatao mo. Magandang araw po sa inyo lahat.